Nagbakbakan din ang ilang Filipino-Americans sa social media, kaugnay pa rin ng 2020 US elections. Ang ilang tirada, medyo personal na. Huwag ganun, Paps. Narito ang report.
Umapoy ang Twitter timeline dahil sa maanghang na mga tirada ng ilang Filipino-Americans, ang kanilang kaaway, kapwa Pinoy. Gaya ng isang ito na dismayado raw sa sarili niyang tatay na taga-suporta ni US President Donald Trump. Heto naman, nandidiri raw sa mga kababayang Trump supporters na tila nalimutan ang pagka-Pilipino porket naka-green card. Hindi naman masikmura ng isang Twitter user ang dahilan na binoto ng ilang Phil-Am si Trump dahil sa pagka-religious. Kung may bumatikos, meron ding kumampi gaya ng isang netizen na nagsabing baka raw yung mga Pinoy na may ayaw kay Trump ay yung mga lumalabag sa batas dahil nagti-TNT o tago ng tago. Totoo naman daw na ma-attitude si Trump pero marunong daw makisama sa ibang bansa. Ang isang ito, inalala kung paano raw hinayaan lang ni Democrat candidate Joe Biden noong vice-presidente pa siya na makuha lang ng China ang ilang isla sa West Philippine Sea. Aabot sa 2 milyong Filipino-Americans ang botante sa Amerika ayon sa Pew Research Center. Pero kahit magkalahi, nahati ang opinyon sa gustong maging US President. Isa sila sa pinakamalaking minority voter sa buong Estados Unidos kaya naman mahalaga rin ang kanilang papel sa pagpili ng susunod na Pangulo ng Amerika. Para sa 1PH, Maricel Halili, News 5.